Diyos ko. Mga kamamay, kaya pala galit si Bruno. Hindi masyado kampante doon sa kanyang bag. Ganito pala, mas malaki pala siya kaysa doon sa bag. <laughs> Sikip daw. Sikip daw si Bruno doon, kaya pala alumpihit na pag inilagay. Ay, kita may awas ang puwet. Awas ang ulo. Eh di nga naman siya baluktot na baluktot pagka inilagay din eh. Eh pag isinara pa. Oh, ay tapos ang timbang naman ni Bruno ay 5 kilo. Ay huhutok. Ay. Saka naman kitang ilalagay ka sa isang lagayan na mas malaki ka pa kaysa doon sa lagayan. <laughs> Bruno, niloloko ka na yung mamaya na. Oh? Tsaka yung namang drawing din eh. Eh naman hindi ay mukha naman hindi pusa. Bruno. Bruno. Ayaw mo gadaan? Ay, kalaki-laki. Sa laki ng puwit ng pusang aray. Tapos ilalagay mo din sa pagkakaliit na aray. Eh, eh.